Ito ang nangyayari pag napabayaan nating luwag ang ating kadena, hindi na siya tumakbo, naipit na ito, mistak na. Ngayong araw na ito, nag-service muna tayo, may nasiraan ditong trambiya, di na daw gumulong kasi nga natanggalan ng kadena.
Na.
Malapit lang naman ito sa ating shop, kaya pinuntahan na natin. Kaya pala ayaw nang gumulong ng motor na ito kasi sumingit na nga niya ang kadena sa kanyang gulong.
Tin. Nap.
Napatsyempo pa naman, ito'y tanghaling tapat. Sumingit na pala ang kanyang kadena sa kanyang sprocket, kaya ayaw nang gumulong.
Kaya.
Kaya ang ginawa muna natin dito ay binuhat ang kanyang hulihang gulong para maitakbo lamang at maipunta sa malilim na lugar.
It.
Ito na nga at pinagtulungan naming maiangat ito at mailipat namin sa malilim para magandang gumawa.
At.
Dito nga ay mag-uumpisa na tayong gumawa kung alin ang uunahin natin gawin.
At.
Ang isang nasira pa rin pala dito ay ang kanyang tornilyo sa kanyang sprocket. Natanggal na din kasi nasabitan siya ng kanyang kadena.
At.
Pagkatapos nga nating maigpitan ang kanyang sprocket ay pinalitan naman natin ito ng bagong kadena kasi hindi na pwede ang kanyang lumang kadena.
Nag.
Putol pa nga tayo dito ng kadena kasi mahaba itong nabili natin. Pinalitan nga pala natin ito ng bagong kadena kasi nga pumilipit ang kanyang lumang kadena. Ayan o, makikita ninyo, hindi na pwede siyang gamitin.
Kaya.
Kaya ang payo ko sa inyo, may mga sasakyan, kailangan wag lang tayo sakay na sakay, kailangan checkin natin muna ating mga sasakyan bago natin ito ilakad. Napabayaan kasing luwag ang kadena nito kaya ito ay tumalon. Para makaiwas tayo sa ganitong sira, kailangan bago tayo sumakay, check muna. Ito naman ay para sa safety natin sa lansangan pag tayo babiyahe.
Ito na.
Thank you for watching mga idol.